Palang araw po sa inyo lahat. Ang aking ibabahagi po sa inyo ay napaka-importante po ito na pangsilyo sa mga, halimbawa po, pangsilyo kung nang kayo po ay nanggagamot po para hindi na po umakyat po o pumasok po yung gawa ng mahika o gumawa sa karamdaman ng tao na yung ginagamot po ay uh, silyo nyo po siya para hindi na makuha o sure na sure na po kayo. Kung kayo po ay nanggagamot po, uh, halimbawa po ginamot nyo na po siya, uh, halimbawa po ginamot niyo po siya, kailangan po ay maging ano po kayo, maging wise po kayo, uh, gamutan po. Kung ginamot niyo po tapos hindi niyo pa natanggal lahat po yung karamdaman niya, huwag niyo muna siyang silyuhan kasi pag sinilyuhan niyo agad po ay hindi na makakaalis po yung karamdaman niya na nasa loob na gawa ng mahika po. Kailangan po ay mag-wise po kayo na kung halimbawa po ginamot niyo na po siya, kailangan po itanungin niyo ng tanungin po yung ginamot niyo po para halimbawa po kung uh, malakas na po siya, pakiramdaman niyo po kung malakas na po siya para kahit silyuhan niyo na po siya agad. Makikita niyo naman po kung katapos yung ginamot tapos nanghihina pa, huwag niyo munang gamitin ng pangsilyo po ito kasi pag nasil nasilyuhan niyo na po na may karamdaman po sa naiwan po, ay hindi na maalis po yan kasi nasilyuhan niyo na po. Uh, napakabisa po itong aking ibabahagi po pangsilyo po sa tao kung ano yung po ginamot, tapos niyo na pong ginamot at gusto niyo na po yan silyuhan para hindi na hindi na makapasok yung gagamitin ng mangkukulam o mambabarang, hindi na po siya maulit kasi nasilyuhan niyo na po siya. Uh, sigurado pong sure na sure na po na protektado po na siya talaga. Maganda rin po itong gamitin po kung halimbawa po nanggagamot na po kayo, isilyo niyo po sa pamilya niyo po para uh, hindi po sila tablan kung nanggagamot po kayo. Ang proseso po nito ay uh, halimbawa po ang proseso po nito kung ihipon nyo sa pamilya niyo po ay sa puyo. Ihipon nyo lang po sa puyo. Nabanggit nyo po, usalin nyo po yung orasyon po, tapos i ihipo nyo sa ulo, dito sa puyo. At sigurado po hindi po sila maano po, hindi sila mapapasukan ng ulilipatan ng mga sakit po, yung mga buong pamilya nyo po. At napakabisa po rin po itong pansilyo sa, sa mga medalyon. Halimbawa po, na, ang medalyon nyo po ay Dinidebosyonan nyo po, uh, dinadasalan nyo po, kahit na makita po sa, halimbawa po makita po sa harapan o sa camera po, hindi po siya mahigupan ng kapangyarihan kasi nasilyo niyo po siya. Pwede rin po isilyo sa mga anting-anting niyo po o mga medalyon. Itong ibabahagi ko po para kahit na makita ng ibang tao, hindi siya mahigupan po ng kapangyarihan po. Kaya napaka-importante po ito ibabahagi ko po pangsilyo. Pangsilyo sa pasyente, pangsilyo po sa mga gamit, medalyon po. Panara ng buong pamilya at panara ng mga medalyon at mga anting-anting po. Maraming salamat po. Uh, narito po ang orasyon po. Uh, ang pangsilyo pang panara na pamilya ay mga anak para hindi mabalikan o ano po. At pwede rin po sa mga medalyon o sa may sakit, isara nyo po para hindi na po mapasukan ng uh, gawa ng mahika o mangbabarang, mangkukulam po, para hindi na po siya mangangon. Siguraduhin nyo muna pong uh, sarahan bago uh, pag nagamit nyo na, nagamot nyo na po siya, sure na sure nyo po na saraan. Tanungin nyo maigi para hindi masaran po yung karamdaman niya sa loob ng kanyang katawan. Ayan po lamang po ang kung kayo pinanggagamot, sana po ulit-ulitin nyo lamang po ang video. Bago nyo po ulitin po, paki-subscribe po, paki-like and share po. Uh, pakinggan nyo mo may, ma, mabuti po yung mga proseso po na aking babahagi po. Narito pong orasyon po, Pater Makam, Pater Mikam, Pater Makum, Satur Adonai Rotas Yahweh. Usalin po lamang po ng isang bisis po at ipo sa puyo o sa medalyon o sa buong pamilya po sa puyo. Kung sa pasyente po, ipo niya sa puyo rin po. Usalin nyo lang po ng isang bisis po. Maraming salamat po.